Ay, ang ganda nito, oh!
Oo. Ay! Si Cathy!
Kati!
Caterpillar!
Ang ganda!
Babae pala si Majin Buu. Huwag kayo
Ah, meron pala, taga Pampanga's Best nga, no? <laughs> Ano ka to, sino?
Kamukha niya si ano?
Sino?
Si Yeng.
Ha?
Yeng.
Yeng Constantino?
Hindi, Yeng Portocino.
Gagi! Kamukha niya si Chris.
Chris Aquino?
Crispy Pata. <laughs> Nakita kita, ang ganda-ganda mo.
Ano tayo?
Di ba?
Oo.
Tinuwa, tumabi ka kay Tekla.
Tama.
Oh, mas maganda ka kay Tekla.
Oo, bagay tayong dalawa.
Ah, talaga?
Oo.
Ano yon?
Lechon at Mang Tomas.
<laughs>
Biro lang yun, ha?
Hindi. Talaga aabangan ka niya mamaya, ha?
Ay, amoy kulon ka.
Anong cologne?
Kulungan ng baboy. Thank you, bebe. Sige po.
Oo, baba ka na.
Alam mo, natutuwa ako sa kanya. Bihira sa lahi niya ang nakakatayo, dalawa lang ang paa.
Lahat kasi apat.